Yo, what up mga bossing? And ukay hunt na naman tayo ngayon. Ayan, meron tayong nadaanan dito ukayan mga bossing, oh. May nakita tayo mga nakasabit dito. Ayan, check nyo yung mga nakita natin dito mga bossing. Ayan, oh. May nakita tayong Polo R L mga bossing. Tapos ang ganda lang kasi gold tag siya. Ayan, mura lang dito mga bossing ha.
Wow.
seventy-five pesos each lang to. Ayan, meron pa tayong nakuha ritong isa mga bossing, oh. Grabe, solid na mga tiniran nila rito. Iniwan nila to kasi malilit size. Pero good sa atin yan. Eto, may nakuha tayong ano, Nike na stripe mga bossing. Ayan, Polo Rugby na ano, long sleeve. Ayan, stripe. Ganda lang ng ano niya, oh. Ganda ng uh, colorway. Size medium lang siya. seventy-five pesos lang din to mga bossing. Yan, pasok tayo dito sa loob mga bossing. Eh, meron tayong mga nakitang mga naka, ano, mga nakabox na damit. Siyempre, kinalkal natin yan. Huwag nating papalagpasin yung mga ganyan. Kasi karamihan may mga lumalabas sa mga ganyan mga bossing. Minsan dito pa yung pumapaldo. Eh, hindi lang nila mahangir daw dito kasi maliit lang yung pwesto nila, masikip. Kaya ayan, mga nakabox na lang yung ukay nila rito. Pero ayan, meron tayong mga nakita rito kaso mga random printed na lang. Mura lang din to mga bossing, ayan, fifty pesos lang daw sa mga nakabox na to mga bossing. Maraming mga nakabox-box dito ha. Kaya kinalkal natin, kaso karamihan na mga nasa ilalim, more on ano na, mga pambabae na. Pero solid ha kasi U S bale sila rito mga bossing, pero ang mura lang, fifty pesos lang yung mga nakabox. Tapos yung mga nakasabit is seventy-five pesos. Eh syempre kinalkal natin yung mga nakabox na yan mga bossing. Umaasa pa rin na may makuha. Ito mga bossing, yan, may nakalkal tayo rito. Ayan, True Religion mga bossing na t-shirt. Ayan, ganda nyo.
Wow.
Ayan, meron siyang ano, logo sa ano, sleeve. Ayan, fifty pesos lang to mga bossing. Ha. Nakalkal natin to sa box. Naka, mga nakahanger pero mga nakabox. Kasi nga wala silang mga hangiran kaya dito na lang nila nilagay. Ayan, fifty pesos lang to mga bossing. Ayan, legit na True Religion yan. Nabenta na rin agad natin tong True Religion na to ng three hundred pesos. Grabe, tubo tayong two fifty mga bossing. Ayan, daming mga nakabox-box dito. Ayan, kinalkal nating maigi. Pero ayan, isa lang yung nakuha natin. Yung True Religion. Ayan, not bad na rin sa fifty pesos yun ha. Ang ganda pa ng condition niya. Yan, meron pa tayong mga kinalkal dito mga bossing. Ito, may mga nakuha tayo rito. Ayan, katulad nun, Grizzlies na pocket shirt. Ayan, fifty pesos lang din to mga bossing. Ayan, di nga nila mahanger kasi napakalit nga lang talaga ng pwesto nila rito. Masikip. Kaya yan, talagang tsatsagain mo na lang talagang ano, kakalkalin yung mga ukay nila sa mga ano, mga lapag-lapag. Kaya marami rito. Ayan, kinaganda lang is U S bale pero napakamura lang nila magbenta rito mga bossing. Yan, kinalkal nating maigi to ha. Hanggang sa pinakailalim. Ayan, kasi nagpaalam din naman tayo kung pwede nating kalkalin. Ayan mga bossing, kung gusto niyo mga ganitong content, ayan, huwag nyo kalimutan mag-follow, tsaka like nyo na rin yung ating mga video.
Yan, ito pa yung nakuha natin mga bossing. Ayan, pocket shirt na Grizzlies. Yan, nabenta natin to ng two hundred fifty. Ayan, fifty pesos lang to ha. Tsaka yung ano, Nike na long sleeve, nabenta natin ng three hundred. Tapos yung Polo R L na t-shirt, nabenta rin natin ng three hundred pesos. Nakarami tayo rito mga bossing ha. First spot pa lang, yan, nakaapat tayo.
Dapat muna para
Uh, bali magkano lahat kaya?
one ninety.
one ninety. Ayos mga bossing, nakaapat tayo rito. Mura lang fifty tsaka ano, seventy lang yung mga ano nila rito, paninda. Ikot pa tayo sa iba. Tara. Yan mga bossing, yan. Dito tayo sa pangalawang ukayan natin. Ayan, meron silang mga t-shirt to. Japan Bale naman to mga bossing. Yan, one hundred pesos each lang. Ayan, ang dami rito mga bossing. Para mga bagong hanger lang yata nila. Ayan, paldo tayo rito mga bossing. Napaka-solid ng nakuha natin dito. Grabe. Tignan nyo naman oh. Ayan oh. Thrasher mga bossing. Tapos collab siya, independent. Ayan, early two thousand tong t-shirt na to mga bossing ha. Ayan, ang ganda ng tag niya no. Hard tag mga bossing. Ayan, one hundred pesos lang. Ang ganda ng back print niya.
Wow.
Paano, parelo, paorasan, napaka-solid, one hundred pesos lang. May maliit na butas lang siya. Tapos yan, merong mga hairline crack print kasi matagal na rin tong t-shirt na to mga bossing ha. Pero not bad na rin kasi one hundred pesos lang naman. Nabenta na rin agad natin to mga bossing kasi pinabid natin. Yan kasi napakaraming nagmine dun sa t-shirt na yon mga bossing. Sobrang dami, grabe binaha yung ano natin ng ano, message tsaka yung daming comment. Ayan, kaya pinabid natin. Ayan, nakuha sa atin ng five hundred pesos yun mga bossing yung t-shirt na yon, yung collab. Thrasher tsaka independent. Ayan, napakaraming may gusto ng t-shirt na yon. Kaya syempre pinabid natin para ano, para patas na lang sa lahat ng mga nagmine kasi sobrang daming nagmine. Kaya maraming salamat nga pala dun sa mga nagbid. Grabe, napaka-solid nyo. Ayan, tubong ano tayo, four hundred pesos. Solid.
Ang bago pa na pagdating ko yun.
Ah, sige po. Balik na lang.
Yung ano, mga t-shirt. Mura.
Ayos na nga, isa tayo. Vintage na ano. Uh, independent shirt. Solid. Yung mga bossing, yan, dito tayo sa pangatlong ukayan. Ayan, bumalik tayo rito mga bossing ha, dun sa mga tuwalyang ano, uh, mga team. Ayan, merong N Y tsaka ano, uh, mga sports team mga bossing, N F L, M L B, tsaka yan mga ano, uh, mga college team. Ayan, bumalik tayo rito mga bossing kasi last na punta natin dito yung nakuha nating uh, apat na piraso is sold out.
Wow.
Kaya bumalik tayo mga bossing kasi maraming nagpaano sa atin, maraming naghanap, maraming nag-P M mga bossing. Kaya ayan, uh, kumuha ulit tayo rito. Ayan, nakarami tayo rito mga bossing, kumuha tayo ng anim.
Bali yung iba lang kasi may mga ano talaga, may mga factory defect, kaya may mga damage. Kaya syempre pipiliin natin yung mga walang damage mga bossing. Mura na lang ang bigay nila sa atin dito ha. Ayan kasi anim na piraso yung kinuha natin. Bali binigay na lang sa atin ang one hundred pesos. Yan, ito yung mga final selection natin mga bossing, yung mga kukunin natin dito. Ayan, anim yung kinuha natin mga bossing ha. Sold out na rin agad to kasi pagka-uwi natin, pinost ko na itong mga to. Ayan, nabenta natin ang three hundred pesos each. Ayan, shoutout dun sa mga bumili ha. Grabe, kulang pa rin. Kaya babalik tayo rito. Ayan, kung gusto nyo magpa-hook up sa akin mga bossing, ayan, P M nyo lang ako dito sa aking F B account. Ayan, napakarami pa nito mga bossing. Kung gusto nyo lang ha, P M nyo lang ako. Ayan, ito yung mga nakuha natin dito mga bossing. Napaka-solid, sold out ulit. Grabe. Yo mga bossing, ayan, shoutout ko pala muna yung mga boss natin dyan, ang mga nagpapa-shoutout. Ayan, shoutout sa inyo mga bossing ha. Ayan, shoutout natin si Boss Ricardo Miano. Ayan, shoutout daw next video. Ayan, from Marikina si Bossing. Ayan, shoutout sa iyo bossing ha. Ayan, maraming salamat sa panonood ng ating mga vlog. Ayan, shoutout din natin si Boss Reynaldo Calara. Ayan, from Toronto. Grabe, layo ng narating ng video natin ha. Ayan, shoutout sa iyo bossing. Maraming maraming salamat palagi sa panonood ng ating vlog. Ayan, ingat kayo dyan. Kaya shoutout din natin si Boss Roel Silio. Ayan, from Panglao, Bohol. Grabe, shoutout sa iyo, bye. Ayan, maraming salamat, bye, sa panonood ng ating uh, mga vlog. Kaya huwag kayo magsawang manood ng ating mga video ha. Eh, shoutout din natin si Boss Mabibu. Ayan, shoutout din ang asawa niya, si Marla Tabakero. Ayan, shoutout din sa mga anak niya, si Mavi, si Kaizem at si Mika. Ayan, shoutout sa pamilya mo, bossing. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood ng ating vlog. Ayan, mag-ingat kayo palagi. Maraming maraming salamat mga bossing. Ayan, kung nagustuhan yung mga ganitong content, ukay hunt, rebisa, ayan, quick flip, ayan, benta kaagad. Kaya huwag nyo kalimutan mag-subscribe mga bossing ha, sa ating YouTube channel. Kaya maraming maraming salamat agad sa mga magsusubscribe. At palike na rin ang ating mga video. Kaya mag-comment na rin kayo mga bossing dahil lagi naman tayo nagbabasa ng mga comment para ma-shoutout na rin kayo. Kaya manood kayo palagi ng ating mga video. Sana may natutunan kayo. Ayan, about ukay. Maraming maraming salamat mga bossing. Kaya magkita-kita ulit tayo next episode. Let's go!